Sir. Sir, may bugtong ako.
Ha?
May bugtong ako. Patay mo yan.
Bakit? Hindi pwede. Madara to eh. Madara. Oh.
Kay lapit-lapit sa mata,
Oh. Oh.
di mo pa rin makita.
Oh, ito, pitik mata, pilik mata.
Hindi, mali.
Kano sa? Ha?
Ugat ng mata.
Hindi.
Na dito?
Oh, nandyan.
Kanya yung antaro ko engineer ni
Ha?
Oh. Ha?
Kay lapit-lapit sa mata, hindi mo rin makita.
Muta.
Hindi.
Lapit sa mata. Hindi mo makita.
Ah.
Ilong.
<laughs>
Hugmo.
Hindi.
Kulangot.
Hindi.
Ano ba?
Hindi mo alam? Sirit ka na?
Pilik mata nga.
Hindi, mali.
Malapit sa mata yan eh. Hindi mo naman nakita.
O kaya nga.
Oh, oh.
Oh.
Oh, oh. Kung magsalamin ka, makita.
Oh.
Pero walang gamitan ng salamin.
Oh.
Ano?
Hindi mo alam?
Ano?
Hindi mo alam?
Oo. Pilik mata yan eh.
Tainga.
Hmm?
Huh? <laughs>